Masusad si Mami. Ayaw siyang magpaligo sa'yo.
Hmm, bango.
O, diyan ka.
Oh, shampoohan natin ng Pantene.
Social.
Pantene.
Sponsor.
Oh, sponsoran ti Pantene. Malay mo na sponsoran ti Pantene. Diba? Sponsoran da ti Pantene ni Thea.
Ang pinabambanlawan.
Aguri ka ah. Nabanlawag saan?
Abay.
Aman! Aamay ka doa datoy.
<laughs> Di may kadwa mo na balanla, na banlaw.
Iguri ka, agmumoy. <laughs> Ang ko makita, nagmumoy mo to. Oh, tingin ka dun sa camera ta baka may mag-sponsor sa'yo ng ano, shampoo mo.
Agkab agkabang mo di papaligas kanya.
Kahit anong ano, kahit anong shampoo dyan, basta mabango, pwede na. No, Thea.
Baba ka dun, oh, tag si mama nagpapaligo sa'yo.
Kahit anong shampoo, iharap natin yung Pantene ta para alam nila na Pantene ang ginagamit mo.
Kili, kili! Gamila, kili, kili! Wow!
Tingin-tingin doon. Oh.
Nakadilat.
Banglaw.
Up! Up, up! Up na dito! Hindi.
Nalpas nga nakatakki. Pagkatapos niyang tumae, diretso na dito sa banyo. Magpapahugas na ng puwet. O, ta. Kaya eto, pinaliguan na namin.
Kili, kili daw. Yung kili, kili. Kili, kili daw.
Pero wala na akong makita, nagmumoist na yung salamin ko. O, banlaw-banlaw.
Kili.
Iharap mo sa camera para naman nakikita nila si Thea. Sinisipon pa ako.
Dito nga no.
Madamdam, magkuripaspas ata.
Pro, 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 pro.
Hi guys! Kuna mo ta.
Agdalduli.
Ni, tingin ka doon ta para maganda ka.
<laughs> Yung dila mo, oh.
Hi guys!
Ba't, huwag mo silang dilaan, ah. Ayun, tingnan mo yung dila mo, oh.
Mabango na naman si Thea. Mabango na naman ang baby namin.
Ang mabait na bata. Twinkle, twinkle.
Hmm. O, last. Pangatlo na to. Pangatlo na to. O, Pantene. Baka naman. Ginagamit sa tao, ginagamit pa sa aso. O. Wow, ang bango-bango. Yung ba, ito yung bagong Pantene, yung kulay black.
Diyan ka na. Diyan ka na. Si mama nagpapaligo sa'yo.
Uh, nagado nga trabaho, ang dami-daming trabaho. Sinisingit pa to.
<laughs> Ang paa daw.
O, taas yung paa.
Yung kilikili mo! Yung kilikili! Yung kilikili!
Kili-kili.
Kili, kili, kili!
Uh, nanglit.
<laughs>
O, yung puwet.
Pwede na pang inasal uti ha. Pang inasal, chicken legs. Ay, dog leg.
Mm, pwede nang ilitsyon, litsyon baboy.
Kaya
Lechon baboy si Thea. Ito yung American, American bully na mabait.
Dila mo, yung dila, dila do. Dila, dila, dilo. Ay, tu, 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 tu. Pa!
Hello guys. Hello guys.
Nagduldulin kami. Nahiya ka no? Nahiya ka no?
Nahiya ka? Shy type ka, Thea. Shy type?
Agduldulin sana. Agduldulin.
Huwag mong itago yung mukha mo, ah. Tinatago mo naman yung mukha mo. Paano ka maano? Paano ka sisikat? Oh, yung kuko na pangit. Mahabang kuko.
Yung palayag mo, palayag.
Yan, para ano, makita ka ng buong mundo.
Buong, buong global. Global Earth.
Makita nila yung mabait na aso.
Baho, baho.
<clears throat> Katabi namin to kasi gabi-gabi. Kaya eto, kailangan maligo every two weeks.
Nga. Nga.
Ay, every two weeks. Mali, mali. Every, ay, twice a week pala siya naliligo.
Every week.
<clears throat> Kasi katabi namin siya gabi-gabi. Hindi siya makakatulog na hindi namin siya katabi. Oh, banlaw na, banlaw na.
Sa ulo niya pa.
Iatras mo kayo dito.
So natin mapandito eh.
Dito ka. Oh, yung ulo.
Papaatipil kami.
Bagin mo dita ulo nan ah. Sige, kuon dita ulo nan ah. Ni, sinisipon pa ako. Ay.
Apo, yung mata mo, yung mata mo. Mata mo, mata mo. Uy.
Hmm, di nagbanglumanan.
Mhm.
Pagkatapos niyang maligo, doon naman kami sa baba. Magpapaligo din kami ng mga aso doon sa baba.
Nasya, matsu.
May mga ibang alaga pa kami doon na ano, papaliguan. Pero eto yung baby-baby namin dito sa loob, si Bunso.
Init oh. Kita nga na.
Bunso, ayan si Bunso, si Thea. Oh, si Thea na maganda. Oh, kilikili.
Ito. Kila-kila.
Oh, yung kilikili, mababango.
Hindi kabila. Ito kabila.
Tuwaray may kadyanglit.
Magtawas ka mamaya.
Oh, yung puwet na na mabaho, wala nang tae.
Napay grade ready ka kami nga umalis.
Hindi pa tapos! Excited ka na naman eh.
Hmm, hindi ka na. Hindi ka na dito, bebe.
Nagbayag kayo mat ko na na siguro.
Matagal kasi nandun lang.
Oh, final na yung ulo. Huwag mong i-ano yung mukha mo dun sa ano sa video kasi hindi ka makikita.
Oh, ito na, ito.
Hindi ka nila makikita.
Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Ah, dahan, dahan na, dahan, dahan.
Oh.
Up, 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 up.
Ne, wala na akong makita. Puro talsik-talsik na yung mukha ko.
Mm-hmm. Dahan-dahan, no. Dahan-dahan, mami, sabihin mo kasi.
Oh, leeg. Yung leeg.
Leeg.
Oh, harap na sa camera. Hindi ka nakikita eh. Tanggalin na natin si Pantin dyan. Nakita ka na ni Pantin. Oh, yung mukha na. Oh, kuripaspas data na.
Mukha, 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 mukha.
Oh, final na, final na to.
Ito na, tapos na.
Tapos na, tapos na. Oh, pag sa ulo kasi ayaw niya eh. Ayaw magpaligo sa ulo.
Ba't ka nagtatago nga eh? Ayaw mo makita yung mukha mo na ano?
Oh. Tapos na.
Adi na dito lang.
Oh, yung tuwalya na. Tapos na.
Tapos.
Oh, tuwalya na, tuwalya.
Tara na. Tara na!
Ay! Hindi pa tapos!
<laughs>
Oh, tuwalya. Yung tuwalya ni Thea, gutay-gutay na oh. Baka may mag-sponsor dyan ng towel.
Owl. Owl.
Towel yung ano ah, yung maganda na towel.
Owl.
Ay, hindi kahit hindi pala maganda, kahit yung ano lang. Kahit yung luma na. <clears throat> Doon, hindi ka naman nakikita eh. Oh, tignan nyo. Lumabas na naman yung kulay niya, kulay pink.
Thank, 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 thank.
<clears throat>
Halika na, tara na.
I'm tired na.
Tara na.
Wait! Hindi pa tapos! Yung paa. Taas yung paa. O, yung isa. Yung isa naman eh, tumutulo na yung sipon ko. O, yung isa, hawakan mo dyan, Tane. Yung paa naman na isa.
<laughs>
Yung isang paa. Yung buntot. Tapos na. O, bye guys! Bye guys! Tapos na kami.
Tara na, tara tara na.
Bye-bye. O, pa, uh, F mo na.
Halika na.
F, patay mo na. <laughs> Excited nang lumabas. Patay mo na.
Halika na, halika na. <laughs>